KimPau movie, 3 na milyong piso inaasahang kikitain sa isang sinehan pa lang sa California. Walang duda nakikita ng bonggang-bongga ang pelikula nina Kim Chiu at Paulo Avelino, ang My Love Will Make You Disappear, dahil ngayon palang kwentado na ng mga solid KimPau ang kikitain ng movie sa mga unang araw pa lang ng special screenings. Gaya ni Miss N ng California na nakuwenta nito agad ang magiging gross ng nasabing pelikula sa isang sinehan sa Cinemark Carso. Sa kanyang mathematics skills, sinabi nitong aabot ng 3 million pesos ang kikitain ng movie ng KimPau sa 3 araw pa lang na screenings nito. Na May 10th screenings. Umaabot sa 600K pesos ang renta ng sinehan, na may 265 seating capacity, at higit sa 2,300 pesos ang ticket price. Pag kinuwenta ang lahat na ito sa 3 araw at mag-sold out ang lahat ng special screenings, makakakuha na ng higit sa 3 na milyong piso ang gross ng buong 3 araw sa isang sinehan pa lang. Wala pa rito ang kikitain ng movie sa iba't ibang lugar sa US, na kung isasama pa sigurado ng blockbuster ang unang movie team up ng KimPau. Kaya naman ang iba ay nagpamisa na. Nagdasal gaya ng isang KimPau fan na ibinida sa kanyang ex-post ang pagdalaw niya sa simbahan para hilingin na kumita ang pelikula ng kanyang love team idol. Kaarawan nito at isa sa mga hiniling niya ay maging successful ang nasabing pelikula. Samantala, halos walang kap-ares ang pagiging professional at dedicated ni Kim Chiu sa kanyang trabaho dahil kahit puyat at pagod ito sa nakaraang hosting sa natapos na Star Awards for TV, hindi pa rin absent sa kanyang programa sa tanghali. Present si Kim kaninang tanghali ng Lunes, March 24, sa It's Showtime. Pinuri ng mga KimPau at Solid Kim Chiu ang kanilang lodi dahil present ito sa kanilang programa gayong pwede naman itong mag-skip ng attendance para makapagpahinga. Mapapanood sa appearance ni Kim na namamaga pa ang mga mata nito at medyo namamaos na ang kanyang boses pero hindi pa rin nababawasan ang kanyang energy. Humahalaklak, nakikipagbiruan at naitatawid nito ng maayos ang pagbabasa niya ng mga spiel sa show. Posibleng nais ni Kim na magpasalamat ulit sa lahat ng mga sumuporta sa kanya lalo't ilang awards ang nahakot nito, kabilang na ang Best Drama Actress para sa TV series nitong Linlang, at Power Tandem naman para sa kanilang dalawa ni Paulo Avelino mula sa German Moreno Award. Ayaw ring sayangin ni Kim ang pagkakataong makapag-promote pa para sa lalabas nilang movie ni Paulo simula ngayong March 26.
Ang My Love Will Make You Disappear. Samantala, inuungutan ng mga netizen na e-guest si Paulo sa programa at ito naman ang isa lang sa joke kung saan pinapikit si Kim at iniharap sa mukha niya ang komedyanteng si Lassy. Nagulat at napaupo si Kim nang idilat nito ang mga mata at tumambad sa kanya ang mukha ni Lassy. Ungot ng mga KimPau, si Paulo naman ang iharap kay Kim para mapanood nila ang reaksyon ng tinaguriang Queen of Vibes at People Superstar.